Nang lusubin ng Russia ang Ukraine, inatake ng kanilang puwersa ang Donetsk para sakupin ang malaking bahagi ng teritoryo. Sa kabila ng mga pagsubok ng Ukraine na itaboy sila, nanatiling hawak ng Russia ang karamihan sa rehiyong iyon sa halos buong panahon ng digmaan. At dahan-dahan ngunit tiyak silang sumusulong. Hindi pinayagan ng Ukraine iyon at gumawa ng hindi inaasahan ng Russia. Ibinaling ng Ukraine ang kanilang mga drone laban sa sarili nilang sinangkop na teritoryo sa isang nakakagulat na pag-atake na nagdulot ng kadiliman sa mga mananakop na Ruso. Naputol ang kuryente sa Donetsk habang nagbanta ang Ukraine sa Russia na dadalhin nila ang labanan sa enerhiya sa mismong teritoryo ng Russia. Iniulat ng Euromaidan Press na unang lumitaw ang palatandaan ng pag-atake ng Ukraine sa Donetsk noong madaling araw ng Nobyembre 18 nang biglang mawalan ng kuryente ang ilang lungsod sa rehiyon. Agad nalaman ang dahilan. Ibinunyag ng outlet na naglunsad ang Ukraine ng drone strike sa sarili nitong rehiyon. Tinarget ang dalawang thermal power plant na kontrolado ng Russia para sa kuryente at pag-init ng kanilang tropa. Ang dalawang planta na iyon ay ang Starobishevska at Zuivska Thermal Power Stations at pareho na ngayong nasusunog dahil sa mga drone ng Ukraine. Kaunti lang ang detalye sa insidente sa Starobyshevska plant, pero may video tayo ng nangyari sa Zuivska. Ibinahagi ng XELANOVA Plus Telegram channel ang 15 segundong video mula sa bahay o apartment building na nagpapakita ng apoy na tumataas mula sa direksyon ng planta. May isa pang video mula XELANOVA Plus na nagpapakita ng aktual na pag-atake ng drone ng Ukraine. Konti lang ang nakikita, pero rinig ang tunog ng drone at depensa ng himpapawid ng Russia sa video. Nagbigay pa ng karagdagang impormasyon ang Euromaidan Press na nagsasabing ayon sa mga ulat matapos ang pag-atake sa Zuivska, nagawa ng Ukraine na direktang tamaan ang transformer na nagsusupply sa ikalawang boiler ng planta. Hindi na gumagana ang transformer na iyon ngayon. At ang mga naganap na brownout sa ilang bahagi ng Donetsk ay direktang may ugnay sa pag-atakeng ito. Noong Nobyembre 18 naglabas ang RBC Ukraine ng ulat ukol sa pag-atake ng Ukraine at nagbigay ng dagdag na detalye tungkol sa dalawang thermal power plant. Sinabi na ang planta ng Zuivska sa Zugres ay may kapasidad na 1,200 megawatts. Sapat na iyon para gawing responsable ang planta sa halos isang katlong supply ng kuryente sa Donetsk. Kaya malinaw kung bakit ito tinarget ng Ukraine. Mas malaki ang Starobyshevska plant na may 2,300 megawatts at ginagamit ng Russia para palakasin ang enerhiya sa sinakop na Donetsk. Mahalaga ang madalas naming pagbanggit ng salitang sinakop. Mukhang inatake ng Ukraine gamit ang drone ang sarili nilang energy facilities na di naman makakatulong sa kanila. Matagal nang hindi kontrolado ng Ukraine ang mga pasilidad na ito. Ginagamit na ito ng Russia para suportahan ang kanilang mga sundalo sa mga pinagtatalunang rehiyon ng Donetsk sa loob ng ilang buwan o kahit taon na. Hindi naging madali para sa Ukraine alisin ang mga planta. Pero ito ay lohikal na hakbang. Maaaring maitayo muli ang mga pasilidad na ito paglipas ng panahon kapag nabawi na ng Ukraine ang kanilang teritoryo. Pero sa kasalukuyan, kailangan talagang alisin ang mga ito upang magdulot ng pinakamaraming sakit sa mga mananakop na Ruso hanggat maaari. Tandaan na hindi pa inaako ng Ukraine ang responsibilidad sa dalawang pag-atake sa Donetsk. Kaya, karamihan sa mga impormasyong meron tayo ay mula sa mga ulat sa mismong lugar. Marami sa mga ito ay pinagsama-sama ng Euromaidan Press. Ayon sa outlet, unang nawalan ng kuryente dahil sa mga pag-atake sa sinakop na lungsod ng Donetsk. Gayunpaman, mabilis itong kumalat sa mga bayan ng Makivka at Ilovaisk na tuluyang nawalan ng kuryente. Lahat ng tatlong bayang ito ay nagsimulang mawalan ng kuryente. 30 minuto matapos lumabas sa social media ang ulat ng drone ng Ukranya sa himpapawid ng Donetsk. Nagkislapan ang mga ilaw matapos ang atake sa Zuivska, ayon sa Euromaidan Press. Ngunit nawalan lang ng kuryente nang tamaan ang Starobeshevska thermal plant. Yan na halos lahat ng alam natin sa mga pag-atake. Malalaman pa ang detalye kapag naglabas ng pahayag ang Ukraine tungkol sa pag-atake noong Nobyembre 18. Nakakatuwang isipin, mas marami pang impormasyon ang nanggagaling sa mga Ruso na sumakop kaysa sa Ukraine. Iniulat ng Moscow Times na ginamit ni Denis Pushilin, pinuno ng sinakop na Donetsk ng Russia, ang Telegram para ianunsyo ang brownout at ipaliwanag kung aling rehiyon ang apektado. Inanunsyo ang emergency plan para agad maibalik ang kuryente. Ayon kay Pushilin, epektibo ang mga drone ng Ukraine. Ayon sa paunang pahayag, inaprobahan ito ni Putin. Isang walang kaparis na pag-atake sa power grid ng Republika ang sumira sa mga thermal power plant ng Zuivska at Staroboshivska. Nawalan ng kuryente ang maraming tao kaya nagsara ang mga boiler house at filtration station. Nag-post siya muli sa Telegram. Nagbigay ng dagdag detalye sa pagpupulong ukol sa mga ahensyang nasa emergency mode at sa tindi ng epekto sa sinakop na Donetsk. Sa ngayon, 65% ng mga consumer ay walang kuryente. Ayon kay Proxy Mayor, bago pa niya idagdag, posibleng magka-rolling brownout.
Ang natitirang pahayag ni Pushilin ay tungkol sa planong pagpupulong, pero hindi na iyon mahalaga ngayon. Para sa mga puwersang Ruso sa sinakop na Donetsk, pati na rin sa mga nanatili sa rehiyon at maaaring simpatya sa Russia, hindi dapat nangyari ang mga pag-ataking ito. Dapat ay kaya ng Russia na protektahan ang teritoryong Ukrainian na sinakop nito. Noong Nobyembre 18, pinatunayan ng Ukraine na bigo ang Russia at sila ang nagbabayad. May dagdag pang impormasyon na nagmula sa isa pang Russian na pinagmulan na tinatawag na Donetsk People's Republic News. Nagbigay ito ng ilang kawili-wiling numero na lampas pa sa 65% ng okupadong Donetsk na naapektuhan ayon sa ulat ng proxy mayor ni Putin. Ayon sa Donetsk People's Republic, tuluyang isinara ang dalawang thermal power plant na tinamaan ng Ukraine. Kaya hindi na sila nagsusuplay ng kuryente sa rehiyon. Ang pagsasara ay nakaapekto sa 2,399 transformer substation, 44 na institusyong pang-edukasyon, 66 boiler house, 14 na pasilidad medikal, at 376,110 customer na umaasa sa mga thermal plant para sa kuryente. Malinaw sa puntong ito na tinamaan ng Ukraine ang mga target na nais nila. Ang malinaw na tanong matapos ang dalawang drone strike ay bakit? Parehong pag-aari ng Ukraine ang dalawang thermal power station na tinarget ng Ukraine, kahit okupado ngayon ng Russia. Nagdesisyon ang Ukraine na isakripisyo ang mga istasyong iyon dahil sa isang dahilan. Ibinabalik ng Ukraine sa Russia ang sarili nitong paraan ng pagganti. Noong taglagas, inilipat ng Russia ang kanilang aerial strike mula sa mga lungsod ng Ukraine at tumutok sa energy infrastructure ng bansa. Simple lang ang layunin ni Putin. Pahirapan at palamigin ang mga tao sa Ukraine. Gusto niyang sirain hanggat maaari ang mga pasilidad ng kuryente at pagpainit ng Ukraine para gawing mahaba, malamig, at madilim ang taglamig. 2025 sa Ukraine. Isang teroristikong paraan ng digmaan na paulit-ulit ginagawa ng Russia mula nang simulan ni Putin ang pananakop, kung saan mga sibilyan ang tinatarget imbes na sundalo. Ngunit kakaiba ang 2025 habang sinusubukan ni Putin makakuha ng kalamangan bago makipag-usap muli sa kanluran tungkol sa kapayapaan. Lalong tumindi ang mga pag-atake ng Russia mula sa himpapawid sa mga pasilidad ng enerhiya ng Ukraine, higit pa sa anumang nakita natin sa panahon ng digmaan. Halimbawa nito, ang bagong pag-atake ng Russia ayon sa Kiev Independent noong Nobyembre 8. Sa mga unang oras ng umaga na iyon, inilunsad ng Russia ang isa sa pinakamalalaking pag-atake mula sa himpapawid laban sa mga pasilidad ng enerhiya ng Ukraine hanggang ngayon.
na nagdulot ng lubos na kadiliman sa ilang bahagi ng Kiev sa loob ng humigit kumulang 12 oras. Maaaring matukoy ang laki ng pag-atake ayon sa dami ng drone na napabagsak ng Ukraine. Ayon sa Kiev Independent, winasak ng Ukraine ang 406 sa 458 Shahed type na attack drones at mga plane na ipinadala ng Russia sa bansa. Hindi naging matagumpay ang Russia sa crew at ballistic missile. Sa mga unang oras ng Nobyembre, 845 missile ang bumagsak sa Ukraine. Ngunit 9 lang ang napabagsak. Sabi ni Svetlana Hrinchuk, Ministro ng Enerhiya ng Ukraine, posibleng ito na ang pinakamalaking pag-atake ng Russia sa enerhiya ng Ukraine. Tinawag niya ang pag-atake bilang isa sa pinakamalalaking direktang ballistic missile attack sa mga pasilidad ng enerhiya mula nang magsimula ang digmaan. Bihira ang ganitong dami ng ballistic missile na direktang umatake sa energy facilities. Sa araw ding iyon, umatake ang Ukraine sa mga thermal plant ng Donetsk bilang ganti. Nagulat ang Kiev Independent na nilikha ng Russia ang doom loop sa energy system ng Ukraine. May tatlong bahagi ang loop. Sirain, ayusin, ulitin, habang sumasabog ang taong 100 milyon o dolyar. 116 milyong iskandalo ng korupsyon sa sektor ng enerhiya ng Ukraine, patuloy na sinisira ng Russia ang enerhiya ng Ukraine. Tinatamaan nito ang target, inaayos ng Ukraine, tapos tinatamaan ulit. Layunin nitong patagalin ang pagkawala ng kuryente at magdulot ng malaking gastos at pagkumpuni sa Ukraine bago sirain muli ang infrastruktura. At mukhang gumagana ito, kahit papaano sa panig ng pinansyal. Ayon sa Kiev Independent, nakatanggap ang Ukraine ng dolyar 116 na bilyon na kagamitan mula sa mahigit 30 donor bansa sa Energy Community Fund para sa kanilang enerhiya. Ang DTEC, isang pangunahing tagapagbigay ng enerhiya sa Ukraine, ay gumastos na ng dolyar 166 na milyon sa pagkukumpuni ng mga pasilidad ng uling at thermal ngayong 2025 pa lang. Milyong dolyar pa ang ginastos ng ibang energy provider sa Ukraine, ayon sa Kiev Independent. Sabi ni Renat Akhmetov ng DTEC, nagsisimula ng magdulot ng malalaking problema ang sunod-sunod na pag-atake ng Russia sa sektor ng enerhiya. Ang problema ay oras at pera. Sinubukan kong maging positibo. Maaaring may bansa na magmomodernisa ng enerhiya sa susunod na taon at ibigay sa atin ang lumang kagamitan. Ayon kay Akhmetov sa Kiev Independent. Ipinapakita ng pahayag ang isa pang isyong di nababalita. Marami sa mga pasilidad ng enerhiya ng Ukraine ay mula pa noong panahon ng Soviet, ibig sabihin, mga piyesang Soviet ang kailangan para sa pagkukumpuni. Kaya hinihintay ni Akhmetov ang mga bansang dating bahagi ng Soviet Union na magmodernisa. Kailangan ito ng Ukraine para makuha ang mga lumang piyesa at mapanatili ang operasyon ng kanilang pasilidad. Habang paulit-ulit inaatake ng Russia ang infrastruktura ng enerhiya, Mabilis na uubos ang supply ng Soviet-era pyesa. Mas naging mapanlinlang na rin ang paraan ng Russia. Sa 2025, noong unang kalahati ng 2025, binigyang pansin at inatake ng husto ng Russia ang enerhiya ng Ukraine. Ayon sa Energy Community Secretariat, mahigit kalahati ng kapasidad ng Ukraine sa kuryente bago ang digmaan ay nawala o napatigil sa loob ng 6 na buwan. Kasama dito ang 70% ng thermal power plant na nagbibigay kuryente sa Ukraine. Ayon sa Kyiv Independent, tinutukan na ng Russia ang gas production ng Ukraine sa 2025 matapos hindi ito atakihin noong simula ng digmaan. Nawala ang halos 60% ng gas production ng Ukraine dahil sa mga pag-atake noong Oktubre 3 at 5 na nagpapakita ng lumalalang sitwasyon ng enerhiya sa bansa. Lahat ito ay kaugnay sa dahilan ng pag-atake ng Ukraine noong Nobyembre 18. Kailangan ng Russia na malasahan ang sarili nitong gamot. Kung pipigilan ang sektor ng enerhiya ng Ukraine, todo naman ang pagganti ng Ukraine laban sa Russia. Noong Nobyembre 17, iniulat ng Novaya Gazeta na epektibo ang mga pag-atake ng Ukraine sa enerhiyang imprastraktura ng Russia. Kasabay ng Russia, nakapagpataas ng power outages ng isang katlo sa 2025 ang long-range drone ng Ukraine. Nakaranas ang Russia ng 34% mas maraming power outages ngayong 2025 kaysa noong 2024. Malaki ang tsansang tumaas pa ito habang patuloy ang paghihiganting pag-atake ng Ukraine sa huling buwan at kalahati ng taon. Nagbibigay din ang outlet ng mas malalim na paliwanag. Mula Enero hanggang Oktubre 2025 naitala ang 4,198 pagkawala ng kuryente sa Russia, tumaas ng 12% mula 3,749 noong 2024. Karamihan dito ay hiwalay na insidente. Karaniwan, hindi inaamin ng Russia kapag tinamaan sila ng drone ng sa Ukraine. Ipinapahayag nito na 15% ng pagkawala ng kuryente ay dulot ng matinding panahon at 17% naman ay dahil sa nakatakdang maintenance. Ayon sa ulat, hanggang 11% ng pagkawala ng kuryente ay dahil sa drone attacks at pambobomba. Gayunpaman, dapat bigyang pansin ang 41% na sanhi ng pinsala sa imprastraktura at pagkukumpuni at 16% mula sa iba pang dahilan o hindi alam na sanhi. Ayaw tukuyin ng Rusya kung ano ang nangyayari, pero hindi ibig sabihin nito na hindi na natin alam. Gumaganti ang Ukraine sa pag-atake ng Rusya sa imprastraktura ng enerhiya sa parehong paraan. Ramdam na ng Rusya ang sakit na gustong iparanas ni Putin sa Ukraine. Nagbigay lang ang Nobyembre 18 ng dalawang dagdag na halimbawa ng kampanya ng Ukraine na nagsimula noong 2025.
May bagong twist. Ukraine mismo raw ang sumira sa dalawang thermal power plant sa Donetsk na hawak ng Russia. May dahilan ito. Bukod pa sa pagdadala ng mga Ruso ng kadiliman sa rehiyon, ang isang okupadong Donetsk na walang enerhiya ay isang okupadong Donetsk kung saan mahihirapan ang Russia na maglunsad ng mga pag-atake sa ibang bahagi ng rehiyon. Papalapit na ang Donetsk sa pinakamalamig na panahon, ayon sa Moscow Times ukol sa mga atake sa thermal plant ng Ukraine. Ang lungsod ng Donetsk, na isa sa mga lugar na naapektuhan ng pagkawala ng kuryente na dulot ng Ukraine, inaasahang aabot sa 46 degrees Fahrenheit ang temperatura noong Nobyembre 18 at malamang na umabot sa pinakamababang 44 na degrees Fahrenheit sa Nobyembre 19. Hindi nagyeyelo ang lamig pero hindi rin komportable para sa mga sundalong Ruso na akala nila ligtas sila mula sa pag-atake ng Ukraine sa mga imprastraktura ng enerhiya dahil nasa teritoryo ng Ukraine ang mga iyon. Ayon sa RBC Ukraine, mas malawak ang layunin ng imprastraktura ng enerhiya ng bansa. Ang mga pag-atake, kasabay ng lumalalang mga atake sa mga refinery ng langis ng Russia, ay layuning pahinain ang puwersa ng Russia sa lupa. Apektado na ang supply ng gasolina at lohistika sa Russia at sinakop nitong teritoryo dahil sa ganitong mga pag-atake. Ang pagkawala ng kuryente ay dumating sa pinakamasamang oras para sa mga puwersa ng Russia habang naghahanda si Putin ng huling pag-atake ngayong taglagas sa Donetsk bago dumating ang matinding lamig. Ang kanyang mga kumander ay sinusubukang isagawa ang mga ito sa malamig at madilim na kondisyon. Masama iyon para sa tsansa ng tagumpay ng Russia. Siyempre, hindi gagawa ng anumang makatuwirang hakbang si Putin tulad ng pagpapaliban ng mga pag-atake ng Russia dahil lang sa pinapatay ng Ukraine ang kuryente. Patuloy ang mga pag-atake. Tinatarget ng Ukraine ang magugulong tropa ng Russia ni Putin. Ibig sabihin, kahit paano, may magagamit na bala ang mga sundalo ng Ukraine, mas okay na kaysa wala. Matutuwa rin ng Ukraine sa anumang pag-atake na maaaring magpabagal o magpahina sa mga pag-atake ng Russia. Tulad ng itinuro ng Independent noong Oktubre, kasalukuyang kontrolado ng Russia ang humigit kumulang 75% ng Donetsk at patuloy itong nakakakuha ng kaunting tagumpay sa rehiyon sa buong taon. Layunin ni Putin na kontrolin ang Donetsk, isa ito sa mga matagal na niyang plano. Inilunsad ng Russia ang paunang kampanya nito ng pananakop laban sa Ukraine noong 2014. Ang ganap na kontrol ay magbibigay kay Putin ng bentahe sa usapang pangkapayapaan. Kung makuha ng Russia ang Donetsk, maaaring igiit ni Putin na mapasama ito sa kasunduang pangkapayapaan, pero hindi ito papayagan ng Ukraine. Kasama sa estratehiya nito, ang pag-atake sa sariling enerhiya sa sinakop na Donetsk para pigilan ang ganap na kontrol ng Russia. Tinututukan ng Russia na sakupin ang Pokrovsk, ang pangunahing sentrong logistical ng Ukraine sa Donetsk, na inaatake nila ng halos 18 buwan. Ang pagtulak sa Pokrovsk ay nagdulot na ng matinding casualty sa Russia habang sinusubukan ni Putin na sakupin ang teritoryo kapalit ng mahigit 10,000 sa kanyang mga sundalo. Maaari kang matuto pa tungkol sa laki ng mga pagkalugi ng Russia sa aming video. Umaasa ang Ukraine na ang pagtutok sa enerhiya sa Donetsk ay magpapahina sa pag-atake ng Russia sa Pokrovsk. Maaaring magdulot ito ng higit pang pagkalugi sa Russia at mananatili sa Ukraine ang lungsod hanggang katapusan ng 2025. Ngunit sa huli, ipinapakita ng dobleng pag-atake ng Ukraine sa Donetsk na napagtanto nila na ang pinakamabisang paraan para labanan ang mga pag-atake ng Russia sa enerhiya ay ang magsagawa rin ng katulad na mga pag-atake. Ayon kay Volodymyr Zelensky, Pangulo ng Ukraine, noong Oktubre 9 matapos ang panibagong atake ng Russia sa enerhiya ng Ukraine. Nagbabala ang Pangulo ng Ukraine na isasama sa agenda ang rehiyon ng Belgorod sa Russia kung hindi titigil ang Russia sa pag-atake sa kanilang infrastruktura. Hindi nagbago ang aming posisyon. Ayon kay Zelensky, isa sa pinakamalakas na atake laban sa Ukraine ay sa Belgorod direction. Ayon sa UNN, sinabi namin na kung magdudulot sila ng blackout, gagawin din namin iyon sa kanila. Walang sikreto dito. Dapat madama ng kalaban ang halaga ng digmaan, pero hindi kami pumapatay ng sibilyan. Ang ating mga tropa ay nagsasagawa lamang ng tumpak na pag-atake eksakto kung saan itinakda ang misyon. Marahil pinalawak na ng Ukraine ang saklaw nito hanggang Donetsk, gaya ng pinatunayan ng kanilang mga pinakabagong pag-atake. Kung ganoon, ito ay isang lohikal na desisyon. Ginagamit ng Rusya ang mga nasakop nitong teritoryo para maglunsad ng drone at glide bomb sa natitirang Ukraine. Malamang, kabilang din ang mga bahagi ng Donetsk na nilubog ng Ukraine sa dilim sa mga pinagmulan ng drone at misil ng Rusya noon. Maaaring maapektuhan din ang mga pag-ataking panghimpapawid na iyon tulad ng estratehiyang panlupa ng Rusya sa Donetsk ngayon na dalawang thermal power plant ng rehiyon ang napinsala. Isang bagay ang tiyak, ipinakita lang ng Ukraine kay Putin na handa nitong saktan ang sarili kung kinakailangan. Basta't makapagdulot ito ng mas matinding sakit sa mga mananakop na Ruso. Kakaiba, si Putin ay tinatamaan ng Rusya mismo sa halip na Ukraine dahil sariling hukbo niya ang naaapektuhan ng kanyang mga atake. Sa Pokrovsk, iniiwan ni Putin ang kanyang mga tropa para mamatay. Pinapabayaan ang mga sugatang sundalo ng Rusya na mag-isa habang pinapatay ang sinumang tumangging sumunod sa mga baliw na utos ni Putin. Alamin ang iba pang kwento, kabilang ang karanasan ng isang iniwan ng sundalong Rusya sa aming video. At kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa The Military Show para sa mga karagdagang update tungkol sa mga kaganapan sa rehiyon ng Donetsk. At maraming salamat, gaya ng dati, sa panonood.